Ako, hindi talaga ako dapat manghimasok sa ganitong problema. Kaya lang, yung aming opisina, lahat sinusumbungan sa krimen, lahat. Tinanggap na namin. Pag medyo sumbong na sa loob ng pamilya, mas pinakausap namin isa-isa. Okay? Hindi ako barangay, hindi rin ako hukuman. Kaya lang, titingnan ko kung ano yung magagawa namin sa ikabubuti ng magkabilang panig. Ha? Bakit hindi ninyo maayos sa loob ng pamilya itong bagay na hindi pagkakaintindihan? Ano bang dahilan? Parang nahihirapan kayo na hindi kayo magkaintindihan eh. Napakalungkot na pangyayari.
Opo, totoo po yun. Nagkaroon lang nga po ng problema yan. Meron siyang gustong ipagawa dito sa lote, sa lupa nito dito sa mine-mention na dito sa...
Sino nagmamayari ng lupa?
Ako nga po, nasa akin lahat ang katunayan yan.
Paano mo nakuha ang lupa? Binili mo ba? Na, iyan ba'y hinulog-hulugan mo? Na minana mo? Or sino ba nga ang may-ari ng lupa na yan?
Eto po, inalok sa kanila, sa nanay ko.
Inalok sa kanila.
Opo.
Hmm.
Ngayon po, since na ako, wala akong pera nung oras na yon, sila muna ang nagbayad niyan.
Hmm.
Ang halaga po, makikita ninyo, eleven thousand five hundred.
Paano mo nakuha yung lupa na yan? Balikan natin kasi ang dahilan ng problema, sila ang inalok. Noong mga panahon na yon, wala kang pera. Tatanungin kita, Lola, Lolo, kayong dalawa. Sino ang naghuhulog-hulog sa lupa nung mga panahong yung inalok sa inyo na gusto niya na wala siyang pera pero kayo ang nagbayad? Saan niyo kinuha yung pera?
Sa amin po, amin pera yun.
Kayo, kayo, Lolo, saan?
Sa amin.
Nag-loan ka ba? Saan ka nag-loan?
Oo, sa G S I S.
Sa G S I S. Cash ba ang binayaran ninyo?
Kaso,
Alright. Ano naman ang papel mo doon, Lola? Tumulong ka ba kay Lolo?
Yung bandang huli po, sir. Yung bandang huli to.
Oh, bandang wala. Okay, sige, sige, okay, okay. Ngayon, Missus
Yung, yung nahuhuli.
Ako po ang nagbabayad ng lupa nito sa gobyerno ng Quezon City. Dala ko po lahat ng katibayan.
Sino nagmamayari ng rights?
Eh ako nga po, total magulang ko naman yan eh.
Teka muna, inaangkin mo lang, total magulang mo. Ibang personality ka eh. Anak ka, magulang mo to, buhay pa sila eh. Buhay pa. Malinaw na kinakamkam mo na.
Binayaran ko nga po sa kanila yan eh.
Binayaran din nila eh. Bakit? Binenta niyo ba sa kanya?
Hindi po.
Ayun naman pala eh.
Siyempre, ang
Inalok sila.
Ano po, sir, pwede po makasabat?
liit-liit lang.
Sino ka?
Anak po, anak ko pong
Ako po yung...
Hindi, hindi.
panganay.
Wala, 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 teka muna, teka muna, teka.
Muna, pabayaan mo na muna.
Hindi, hindi, huwag ka muna magsasabat.
Kasi nung panahon po na yun,
Huwag ka munang sasabat kasi hindi ka pa tinatanong. Umupo ka, makinig ka. Huwag mong gagawin yung nagagawa mo sa kanila. Iba ako, si Bitag ako.
hindi po ako gumagawa ng
Kaya nga, sabi ko, huwag kang sasabat dahil hindi pa kita tinatanong, wala ka pang papel. Nakikita ko tuloy na wala kayong respeto. Itong usapan pa lang ng magulang, magulang mo at saka magulang niya. Apo ka, umupo ka lang, huwag kang sumabat. Ano, ano ang papel?
Tanong, ta
Ikaw, anong papel mo?
Sa, ipakita na lang po sa lola ko kung anong motibo nila.
Kasi po siya yung nakatira dun sa lupa.
Bakit nila gustong kunin.
Ano ang motibo nila? Eh, sabihin mo raw dito sa magaling na apo mo kung anong motibo mo, Lola.
Anong motibo? Anong klaseng...
Hindi, ano, anong motibo ninyo?
Bakit, bakit, ba, bakit niyo inaaway yung anak ko?
Bakit gusto niyo makuha yung lupa niyo?
Lagi niya
Hindi,
Bakit inaaway?
pinapirmiwakan, inaaway niya.
halimbawa, pag nakuha ninyo, anong gagawin ninyo, Lola?
Inaaway kita? Ako nga ang, ako nga pinagmumura mo doon sa inyo.
Ay, sus
Yung
Ibibigay niyo rin yung
Maria.
asawa mo, tinatakpan ng bunganga mo para hindi ka makapagsalta sa akin ng masasakit.
kasi lupa ko eh. Ibibigay niya rin, no?
Totoo o hindi?
Ibibigay niya ko yung lupa na yun sa iba.
Totoo o hindi?
Silang dalawa kapatid.
Totoo o hindi?
Yung nagkaroon.
Tinatakpan ng asawa mo ang bibig mo?
Okay, okay, okay. Lola, Lola, tama, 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 tama,
Naku,
Oo.
tama.
naku, sir.
Ikaw, pinaglalaban mong karapatan mo, kung mahal ka ng, ng iyong lolo, lola mo, hindi ganito. Nilapastangan mo eh. Kaya walang amor din sa'yo eh. Tandaan mo ang pagmamahal, kamtan mo. Huwag mong pagit ang karapatan mo, kahit ng nanay mo, karapatan niya bilang anak na kung ano, kung ano mang bagay na ari-arian. Yan karapatan mo yun kung mahal ka, kung hindi ka suwail. Kung suwail ka, wala kang karapatan. Lupa lang, mag, kumbaga, sasakripisyo ninyo yung angkan ninyo. Sinira ninyo yung magandang relasyon na dapat didikit sa unang henerasyon, pangalawang henerasyon, binastardo mismo ninyo. Sa lupa lang. Ang lupa, madaling makuha, madaling mawala. Pero yung sinasabing pagmamahal sa isang magulang, nag-alaga sa inyo, angkan ninyo, maliban na lamang pag sinabi ninyo, wala silang kwentang tao, mamamatay tao sila, pinabayaan kayo,
Naku, sir.
Naku.
pinaglupitan kayo.
Naku.
Maliban na lamang kung sila, eh, inabuso kayo, pinaghampas kayo, tinotorture kayo ng bata, hindi ko kayo masisisi.
Naku. Hindi ko po pinalalangin na lalo ito, sir.
Sige na, Lolo, uh, sa akin na lang, ganito na lang, Lo. Uh, hindi na ako pwedeng makialam dyan at uh, magulo ang pamilya ninyo.
Hindi, ganito lang.
Gamitin nyo ng hukuman kung gusto ninyo. Sa akin, akala ko makukuha ko at eh, itong mga, itong mga kausap ko naman, eh, mukhang walang mga budito eh. Eh ako, ako, nalulungkot ako para sa inyo. Pero hindi ko kayo pwedeng ipagtanggol sa inaasam-asam na gusto nilang kamkamin kung ano man yung kinakamkam sa inyo. Eh ako, panalangin ko na baka isang araw, mabigyan lang sila ng kunting liwanag at uh, yakapin kayo, mahalin kayo. Patawarin nyo na lang.
Patatawarin ko pero hindi nila pwedeng kunin lote.
Kung merong malasakit sa inyo, hindi kayo pupunta sa akin, hindi na makaka, hindi kayo makakaabot sa akin. Sa Diyos na kayo humingi ng hustisya. Eh, panalangin mo na lang. Ha? Ah, total, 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 dumating man yung parte na yun, eh, makuha nyo man yan, eh, hindi rin magiging, hindi rin kayo magiging masaya.
Opo, sir. Ganun na nga po ang ginagawa ko.
Pagbigyan nyo na lang sila.
Sila, baka sila bumalik sa akin eh.
Ha?
Ano,
Ano
Ano kami,
ano?
Eh, may baril ko sa bahay ito eh.
sabi mo? Ano? Ano, ano?
Kanang kami po kaya tama.
Wala kang kwentang apo.
Tama na yan. Tama na yan po.
Bastos ka.
Walang, walang, walang lisensya baril nito, sir.
Ano lisensya baril?
Bastos ka. Binabastos mo ko.
Tama na po.
Walang yakang apo.
May, wala ro, may baril daw ako. Wala lisensya. Ito wala ito eh. Gusto nila ako
Walang yakang apo.
Meron yan, sir, dalawang baril eh.
sirma ng baril ha.
Walang lisensya.
Tama na po.
Hindi, ganito, ganito.
Tama.
May lisensya yung baril ko.
Ah, ano, gusto mo? Gusto mo, gusto mo, bigyan ko ng Armalite para ratrating ka.
Bastos ka. Siya.
Oh, bigyan niyo ko.
Akong babaril dito.
Oh, tawagin bodyguard ko.
Nasa?
Ano ito?
Sir, wag na po.
Hindi, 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 hindi.
Tama na. Tama na.
Ayoko po.
Bigay niyo sa akin. Di, hindi, dito ka po pwesto.
Ayoko rin barilin ang apo ko. Wag. Basta huwag mong barilin si Gel.
Malis ka riyan.
Wag.
Malis ka riyan. Hindi!
Wag. Wag, barilin mo na ako.
Malis ka riyan.
Ah, sama ako. Ah.
Anong sasama ka?
Ah, ayoko.
Sige, tama na.
Mahal ko mga anak. Mahal ko rin siya.
Bakit kasi, Nay, gumaganyan ka eh?
Mahal ko ako ko, wag.
Yan, yung tatlo niya, kaya kong barilin.
Wag, ayoko. Ayoko, ayoko. Ayoko.
Bakit kasi, Nay, nagkakaganyan ka?
Ayoko. Ayoko mabaril ang aking mga apo.
Ang may baril na walang lisensya.
Mahal ko sila. Ah, ah.
Eh, siya nga may baril na walang lisensya eh.
Nay, araw-araw pag nagdadasal ako, pinapanalangin kita, Nay.
Ayoko. Wag.
Kahit nagagalit ka sa akin.
Hindi!
Ayoko.
Alam ng nanay ko kung gaano ko siya kamahal.
Mahal ko kayo. Kahit ginaganyan niyo ako.
Hindi, hindi. Hindi namin kaya.
Wag, pinagtatanggol kita. Ayoko kita rin mamatay. Ayoko.